Sir Mancho, may bago po tayong kasambahay sa mansyon. Gusto niyo po ba siyang papasukin dito sa opisina? Tanong ng sekretary ni Mancho, may-ari ng isa sa pinakamalaking mansyon sa kanilang bayan. Napansin ng sekretary na walang kibo ang amo niya. Nakatulala lang ito sa malayo na tila may malalim na iniisip. Ito din ang laging napapansin ng mga tauhan dito sa mansyon. Lagi nilang nadadatnan na nakatulala si Mancho sa malayo. Kilala si Mancho ng maraming tao dahil sa estado ng buhay na meron ito at dahil na din sa maraming achievements na nakuha nito. Anak siya ni Doña Valerie at Don Romeo na nasa ibang bansa para sa bakasyon. Naiwan sa mansyon si Mancho dahil ayaw niyang pabayaan ang negosyo. Sir, may problema po ba? Nag-aalalang tanong ng sekretary nito. Nanatili pa rin itong nakatulala sa malayo habang may hawak na kwintas. Ito yung kwintas na pinakaiingatan ni Mancho dahil ito lang ang meron siya na bigay daw ng kanyang tunay na ina. Maya-maya nga lang ay napansin na ng sekretary na umiiyak na ito. Sir, bakit po kayo umiiyak? Tanong pa nito. Sa wakas ay lumingon si Mancho. Wala ito. Sige na, papasukin mo dito ang bagong kasambahay. Matamlay nitong boses bago uminom ng wine. Lumabas ang sekretary niya para tawagin ang bagong kasambahay. Manang Linda, gusto po kayo makita ni Sir Mancho. Magalang na tono ng sekretary ni Mancho kay Manang Linda, ang bagong kasambahay. Salamat, tanging tugon nito. Kung pagmamasdan mo si Manang Linda, mapapansin mo agad ang mga malulungkot nitong mga mata. Kulubot na din ang balat niya dahil sa edad nito. Pumasok na nga sa opisina ang matanda habang may bitbit na isang maliit na bag. Nung marinig ni Mancho ang nagbukas na pinto, lumingon agad ito. Tila natigilan si Mancho nung bumungad sa kanya ang matanda na nakangiti sa kanya. Para bang ang saya-saya ng matanda nung nakita siya. Sir, siya po si Manang Linda. Siya po ang naatasan na maglinis ng kwarto niyo at mag-aasikaso sa inyo, wika ng sekretary. Agad na lumapit si Mancho sa matanda at nagmano.
Lumaki kasing may respeto ito sa lahat kahit sa mga kasambahay. Pagkatapos noon, nagsimula ng magtrabaho ang matanda. Hindi na in-interview ni Mancho ang matanda dahil maraming mga tumawag sa kanya tungkol sa negosyo. Kinausap naman ni Mancho ang sekretary niya. Rhea, saan mo natagpuan si Manang Linda? Tanong ni Mancho sa sekretarya na si Rhea. Nakita po siya ng security guard sa labas at nagsabi nga po na gusto daw po niyang magtrabaho dito. Nabigla nga din po ako kasi ang tanda na niya pero gusto pa rin po niya kayong pagsilbihan. Sagot ng sekretary na nag-aayos ng mga papel para sa meeting ni Mancho. Napangiti si Mancho sa narinig. Ang tagal na kasi nilang naghahanap ng personal assistant ni Mancho pero dahil kilala si Mancho sa mabilis uminit ang ulo, walang nagbalak na mag-apply. Ang gaan ng loob ko sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Bulong ni Mancho sa sarili. Lumipas ang mga araw. Tuwang-tuwa ang lahat sa matanda dahil sobrang sipag nito sa trabaho. Sobrang maasikaso talaga siya sa amo niya. Halos pagkagising pa lang ni Mancho ay nakahanda na ang lahat. Magandang umaga po, sir. Sir, naayos ko na po ang mga damit nyo na dadalhin nyo sa business trip. Nakahanda na rin po ang breakfast nyo. Mahirap po na umalis kayo ng walang laman ng tiyan, kaya pinaghanda ko na kayo. Nasa lamesa na din po ninyo ang mainit nyong kape. Bungad ng matanda kay Mancho. Salamat po. Yun lang ang naisagot ni Mancho. Nasa kama pa lang kasi siya, eh halos handa na ang lahat. Walang nakitang problema sa matanda. Bagkus ay masaya ang iba pang kasambahay dahil dumating ito sa mansyon. Parang naging isang ina ito sa lahat. Manang, hindi po ba kayo nahihirapan na linisin ang kwarto ni sir? Makalat po kasi siya, lalo na sa mga gamit. Tanong ng isa sa mga kasambahay dito sa mansyon. Ngumiti ang matanda. Ayos lang sa akin yun. Responsibilidad ko din naman na gawin yun. Sagot nito habang inaayos ang magulong kama ni Mancho. Isang araw, dumating sa mansyon si Mancho na sobrang init ng ulo dahil sa problema sa negosyo. Ayaw kasi niya na bumagsak ang negosyo dahil ayaw din niyang madisappoint ang mga magulang na nasa ibang bansa. Sir, ano pong gusto niyo? May gusto po ba kayo? Bakit parang ang init po ng ulo niyo? Mga tanong ng matanda habang humahabol sa amo nakakarating lang. Ano ba, Manang? Alam naman po niyo na mainit ang ulo ko, di ba? Pwede po bang iwan niyo muna ako? Medyo mataas nitong boses dahil sa mga problema. Bakit po ba? Ano bang nangyari? Sabihin mo sa akin. Huwag mong idaan sa galit. Maasikaso pa rin na boses ng matandang si Manang Linda. Natigilan si Mancho sa sinabi ng matanda. Kahit kailan kasi ay hindi naging ganito kalambing ang mga magulang niya na nasa ibang bansa. Hayaan na muna po ninyo ako, wika ni Mancho sabay pasok sa kwarto at nagkulong doon. Nalungkot ang matanda nung makitang nagkakaganon ng amo.
Lumipas ang mga taon, kahit mas lalong tumatanda si Manang Linda, ay hindi niya naisip na umalis sa mansyon. Bakit ganito? Bakit parang kahit anong gawin ko, wala pa rin? Bakit kahit maayos naman ang negosyo, bakit nakakaramdam pa rin ako ng lungkot na hindi ko alam ang dahilan? Rinig ng matanda mula sa kwarto ni Mancho. Umiiyak mag-isa si Mancho, kaya nung marinig iyon ng matanda ay agad niyang binuksan ang pinto at mabilis na tumakbo para yakapin ang amo. Huwag ka nang umiyak. Nasasaktan din ako, bulong ng matanda habang yakap si Mancho. Tinanggap ni Mancho ang yakap kahit kailan ay hindi niya naramdaman ng ganitong yakap mula sa mga magulang niya. Parang may bago siyang naramdaman na hindi niya alam kung ano. Salamat, Manang, tugon niya. Dumating ang araw ng pag-uwi ng mga magulang ni Mancho na galing sa ibang bansa. Ma, pa, namiss ko kayo. Salubong ni Mancho sa mga magulang at nagyakapan sila. Napaluha ang matanda nung nakita niya ang sandaling iyon. Masaya siya na nakikitang masaya si Mancho. Kilala ni Manang Linda ang mga magulang ni Mancho, kaya natakot siya na baka makilala siya ng mga ito. Kailangan ko na atang umalis. Masaya na ako na napagsilbihan ko ang anak ko. Pasensya na anak kung hindi ko sinabi sa iyo ang totoo. Bulong ng matanda sa sarili bago nag-impake ng mga gamit niya. Sa gitna ng pag-aayos ng mga gamit, nakita siya ni Doña Valerie. Anong ginagawa mo dito, Linda? Gulat na gulat na sigaw ng Doña. Huwag kang mag-alala, hindi ko kukuhanin ang anak ko. Kaya lang ako narito ay dahil gusto kong bago ako mamatay ay nasilayan ko at napagsilbihan ko siya. Naiiyak na boses ni Manang Linda. May usapan tayo, Linda, kaya sana tuparin mo yun. Makakaalis ka na. Hindi makangiting wika ni Doña Valerie sa matanda. Mama, kilala mo siya? Tanong ni Mancho, nakakapasok lang sa kwarto ng mga kasambahay. Nagulat ang Doña, lalo na si Manang Linda. Walang umimik. Anong sabi niyo? Ano pong anak, Manang Linda? Ano pong ibig sabihin niyo? Ano din po yung narinig kong usapan? Wala pa ring magbalak umimik. Manang Linda, magsabi ka nga po ng totoo sa akin. Boses ni Mancho na parang masisiraan siya ng ulo sa gulo ng isip. Walang umimik. Mama, si Manang Linda po ba yung sinasabi niyong totoo kong ina? Sa kanya po ba galing yung kwintas? Tanong pa ni Mancho sa Doña. Tumango ito at doon na nga nagsimulang tumulo ang mga luha ni Mancho.
Mancho, anak kita. Hindi ako pumunta dito para sa pera na meron ka o sa kahit anuman. Pumasok ako dito bilang isang kasambahay para sa ganong paraan ay maparamdam ko sa iyo ang pagmamahal ko. Gusto ko, bago ako mamatay sa sakit na meron ako, ay nakita ko man lang ang mukha mo ng harap-harapan. Na masaya ako na pagsisilbihan kita kasi anak kita. Kahit mapagod man ako sa kakatrabaho sa'yo, ayos lang sa akin kasi mahal kita. Sorry. Hagulhol sa iyak ni Manang Linda. Bakit mo ko nagawang ibigay sa iba? Tanong ni Mancho sa kawalan. Anak, patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yun kasi gusto ko may maganda kang kinabukasan. Masaya ako na napunta ka sa pamilya na kaya kang bigyan ng edukasyon, magandang tirahan, masarap na pagkain, maayos na mga damit at maayos na buhay. Pero paano naman po ako na lumaking hindi alam kung sino ang totoong ina? Alam niyo po, kahit nasa akin na ang lahat ng material na bagay, alam ko na may kulang sa pagkatao ko. At yun ay ikaw. Ikaw yung kulang na gusto ko, na hinahanap ko. Agad niyakap ng matanda ang anak. Lahat ng kasambahay sa mansyon ay nabigla sa nalamang katotohanan. Sana mapatawad mo ko, anak ko. Walang imik si Mancho habang yakap siya ng tunay niyang ina. Aalis na sana si Manang Linda nang bigla siyang niyakap ni Mancho. Simula noon, sinulit ng mag-ina ang bawat oras. Ginawa nila yung mga bagay na ginagawa ng mag-ina. Ginawa din ni Mancho lahat, maagapan lang ang sakit na meron si Manang Linda. Nanaig pa rin talaga ang pagmamahal at pagpapatawad ng isang anak sa ina. Pero ang mundo ay sadyang mapaglaro dahil makalipas ang isang buwan ay binawian din ng buhay si Manang Linda. Walang nagawa ang maraming pera ni Mancho, pero kahit papaano ay naipadama niya sa huli ang pagiging isang tunay na anak kahit sa maiksing panahon.